Yung bubong ng ating ano ng kambing ay mayroon siyang hardiflex at saka insulation, mga katrabaho. Ali naka ano siya, double, no? Ay, magandang tanghali mga katrabaho. Ayan, nakaikot na tayo dun sa ginagawa natin, no? Ngayon, no, ay papunta tayo ng Tarlac ngayon na ang oras na natin ay mag-aalas 2 na. Tapos mamaya ay diretso ako na mamayang hapon sa Mabalacat, mga katrabaho, no? Para mapuntahan natin naman yung mga pintor doon para makatapos na rin sila, mga katrabaho. Medyo ano na rin tayo doon para mapabilis na yung trabaho ron. Kailangan ay mabisita natin sila. Okay, nandito tayo ngayon sa ano pa, nasa San Juan Banyo pa po tayo, mga katrabaho. Tingnan natin kung kailan, anong oras na tayo makakarating doon. Okay, magdadrive muna tayo. Daanan ko muna si George. Alam yung George na yan, hindi pumasok. Puntahan ko muna si George Stregan. Ayan, si Apong Bangos. Ayan, nagpapalitada rito sa ilalim. Ano ba yung ano yun, naging punso? Na Apong Bangos?
Pundasyon niya, pundasyon.
Anya may mulos kata, lalo.
Hindi, dati na yan.
Dati na, ano, may nga bulos.
Sisila niya, ayan, ako yaman.
Oh, digdagan mo pa, pasisil ko na yan eh.
Hindi, ay, ayaw ni sinisil ta.
Puweta.
Hindi, hindi ako sinisil.
Ayo, bulos na yan. Hindi mo pa eh. Ayan o, mga katrabaho, nagpapalitada si Apong Bangs, no? Tapos ito na yung nagawa natin dito, mga katrabaho. Kaya dali mo na dun yan.
Butin ko lang to.
Oo. Tapos yalo mo pa siya ng ano. Na? Mga sang ilang timbangan ba?
Dalawa.
Na?
Dalawa pa.
Hindi, ilang kaya ano, kalahati. Ilang buhangin ba linalagay niyo?
Dalawa kalahati.
Oh, yun.
Ayan yung ginawa natin mga katrabaho. Ayan. <clears throat> Yung pinakakulungan ay yung bubong ng ating ano ng kambing ay mayroon siyang hardiflex at saka insulation mga katrabaho. Ali naka ano siya, double, no? Hardiflex at insulation, tapos yero. Yun ang ano niya, pinaka supporter niya sa init mga katrabaho. Kaya kulay ni blue na eh. Kaya ayan, nagawa na rin natin to mga katrabaho. No?
Yun na mamaya-maya na.
Ano? Ayan, tapos ito, pinaano ko na rin, pinapalitada ko na kaya pumbangus para malinis tignan yung ating pinaka-wall niya mga katrabaho. Tapos pinapantay na natin yung mga nakahusli. Tapos patatanggal natin yung mga bakal para pag pinatong natin dito yung tubular, eh malinis siyang tignan mga katrabaho, no? Ayan. <clears throat> Ayan mga katrabaho, ito po yung ginagawa natin. Lalagyan na natin ng pinaka-grills niya ho rito para yung mga kambing, pag nagpakawala ho sila rito, hindi na ho sila makakapasok ho rito sa ilalim mga katrabaho, no? Ayan. Nagawa natin siya ng grills. Nalagyan natin ng mga tubo mga katrabaho. Tapos ay pipinturahan na lang natin ng kulay gray mga katrabaho. Ayan, oh. Tapos lalagyan natin ng pinaka-gate dito, no? Sa ilalim niya. Ayun si Apong Bangs nandun sa ilalim. Nagpapalitada pa rin, no? Okay. Tuloy muna natin to para matapos ko lang ito mga katrabaho. Ayan mga katrabaho, eto natapos ko na yung ano. Ini lakote kanya nining. Lako ko rin. Oh, guide yan. Kanti kong pipagsandala. Ah, ang laguin kaya tamo kayo, no? Tumaya. Papalitada, pa kaya niya na. Eh, papinis kayo, no? Pakakanto natin tapos palitada. Tara tubo, may takpan lang. Ano? Ano? Pakaganda na ng ano. Tapos ito yung pinaka ano natin, bodega, mga katrabaho. Ayan yung bodega natin. Salamat, ang ganda pa.
Ito yung pinaka-bodega na natin dito mga katrabaho. Ayan. Okay, ayos na yung mga kulungan niya, no, mga katrabaho. Napakarami ng kulungan ng kanilang pinapagawa, no?
Wala ako. Pakikita mo kanto ka rin kami, kari Nicole.
Ano lang? Pala, nandig ka kanyan maya, malaro ka lupa. Ayan, no, mga katrabaho na yan, nakakabit na yung mga ano nila. <clears throat> Moldings nila, oh. Ayan, oh, nakakapit na, mga katrabaho. Ayos na yung kanilang pinaka-wall, ay yung flooring. Ayan, oh. Tapos meron na rin siyang pinaka-dingding mga katrabaho. Yung dingding nila, ayan, oh. Ayan. Okay mga katrabaho, yan po yung ating ginagawang napakalaking kulungan ng kambing, no? Yung mga kambing na imported na namamahalin na tig sa ano 400,000 bawat isa yung mga barako. Napakamahal ng kambing ni Bossing. Ayan. Okay mga katrabaho, at hanggang dyan, maraming maraming salamat po muli at magandang hapon po sa inyo mga katrabaho. Ingat po tayong palagi.
Babalak na yan, gawa niya na yan.
Ayan mga katrabaho, pauwi po tayo ngayon ng Arayat. Pero dadaan muna tayo ng Mabalacat sa Barangay Santa Ines. Ang nakakainis. Samahan natin yung mga kasama natin na nagtatrabaho, nagpipintura. Tiran lang natin sila ng materyales para bukas eh mapabilis na yung kanilang pagtatrabaho. No, mga okay, ayan. Drive po si Onyok. Si Onyok Velasco. Wala, natapos na po yung karir niya sa boxing. Kaya naging welder na po ngayon si Onyok.